Simbolo upang matupad ang ambisyon. Mga kapatid, sa araw na ito, ibabahagi ko sa inyo ang simbolo upang matupad ang iyong ambisyon. Ikaw ba ay may pangarap na makapagtrabaho sa abroad? O di kaya ay may ambisyon ka na makapagnegosyo? O di kaya ay may pangarap kang makabili ng bahay at lupa? Marahil ay para sa iyo ang simbolong ito. Iguhit lamang sa isang puting papel gamit ang itim na ballpen o lapis. At tupiin o di kaya ay ilaminate mo at ilagay sa wallet mong maswerte. At dalhin mo ito kung saan ka man naroroon. Maraming salamat sa mga tao na naniniwala at tumangkilik sa mga binahagi kong kaalaman.